May uling ako. Dito magpalipad drone kung may drone. Eh wala. Eh wala.
Yo guys, good morning. Alright. Ang oras natin ay ano? Ang oras ay... Oras na ba? 3. Alas 3 na. Alam ko alas 3 na eh. Oras na ba yun? 3:08. Alright. 3:08 na madaling araw. Alright, so tulog pa yung mga kasama ko. Ayusin natin ang ano. Tulog pa yung mga alaga ko. Eh, mag-ano ko. Magsasaing lang ako. Ay, hindi. May kanin pa pala. Kaso sa iinitin ko. Alright, ito. Yan. Hey, Ming Ming. Hello. Uy, bakit? <laughs> Uy. Hello. Morning. Saan ka pupunta? Wala ka dyan. Kaso may problema ako. <laughs> Naubusan ako ng gas. May, ito. Iinitin ko sana kaso <laughs> naubusan ako ng gas. Naririnig kaya? Tulog pa mga kasama ko. Iinitin ko sana kaso naubusan ako ng gas. <laughs> Alright.
So, gagawin ko ngayon, mag-ano muna ako. Ay, naku. Teka lang. Saan yun? Mag-ano ako. Kuha nga muna ako ng stand. Teka lang, nahirapan ako maghawak. Kailangan ko ng stand. Ano yung stand ko dito? Alright. Nahirapan ako maghawak. Hawak ng mag-ano. Wala akong maayos na hawak. Alright. Yan. Ayos na ako. Di ba? Mag-ano nga pala ako. Ano nga ba gagawin ko? Good morning sa ating lahat. Ay, hindi ito man. Wait lang. Ano muna ako. Nag-iinit pala ako ng tubig. Kasi takpan muna kita. Tatakpan ko muna. Init ako tubig. Yan lang. Ay, wala. Hindi pala nakasaksak. Wait lang. Ano pa yung mga anak ko, alaga ko.
Ganyan ba? Tama ba? Okay. Init muna ako ng tubig. Tapos ano, tawag yan? Ay, sasalin ko pala yung kanin. Kasi sa rice cooker ko na lang siya iinitin. Gawa ng wala ngang gas. Ubusan ako ng gas. Wala tayong gas ngayon. Salin ko lang ito. Diskarte natin kung paano natin iinitin tong kanin. Alright. Salin ko muna. Isalin ang kanin. Isalin ko dito sa maliit. Galing sa malaki. Sasalin sa maliit. Alright. Salin ko lang ang kanin. Cellphone gamit ko ngayon kasi yung camera, madilim yun pag ano. Kahit may ilaw, medyo madilim siya pag ano. Hindi kagaya nito kasi na may ano to eh. Yan ah. Kahit medyo na-enhance niya yung ano. Mag-cellphone. Mag-cellphone muna tayo ngayon. Bro. Nakulo yung tubig ko. Alright. Kami. Dito ka muna. Tapusin ko lang to. Aking ano. So, ayan. Yan. Tapos, durug-durugin natin konti. Yan. Paliitin natin para magkasya dyan sa rice cooker. O, diba? Tapos, lagyan natin ng ano, mainit na tubig konti.
Right. Kasi sasalang natin. Maingay. Dito natin yung isasalang. Salang natin yung sa kuryente. Teka lang, ayusin ko lang itong ano. Alright. Binaliktad ko lang <laughs> yung camera kanina nandito. Ngayon dito na. Nahirapan kasi ako tumingin doon sa kabila eh. Dito ako mas komportable sa ano. Yan. Ganyan. Alright. Ayan. Ito na yung ginagawa ko kanina. So, sinalin ko yung kanin mula dito, palipat dito kasi naubusan tayo ng gas. So, gagamit tayo ng rice cooker ngayon. Right. Rice cooker tayo ngayon. Ay! Kuha mo. Yung takip pala. Yung takip. Huwag natin isasalang. Dito na lang siguro. Pinag-anaan ko na. Ang aking aray ko. Hirap i-ano. Ang hirap ikabit. Ito na. Ayun. Gumana na. Alright. Luto na yan. Iinitin lang. Yan yung kagabi kasi natin. Medyo marami pa kaya. Sayang. Buti nga, marami yung sinaing ko kagabi. Kung hindi, hindi ako makakapagsaing ngayon. May rice cooker naman pala. Makapagsaing ako. May ulam na din naman dito sila. Ano, yan. Kanin na lang. Sasaing, tsaka ano.
Tapos, ay, at dahil may mainit na tayo, kaya pwede na tayo magkape. Tanggalin natin yung basahan. Kape pa ako rito. Coffee. Kape tayo. Magkakape ako. Ay. Nag-ano na. Kape ako. Kape, kape. Ay. Aga. Minsan nalilate ako ng pag nalilate ako <laughs> ng gising mga 4:30 na or 5. Langan. Sasaing ka pa. Tapos, pag sa ano, madali lang sa gas magsasaing kaysa sa rice cooker. Pag sa rice cooker ka kasi nagsaing, tapos medyo alanganin na sa oras. Eh, sa apoy, dyan, pag kumulo yan, okay na. Yung camera ko doon, nireformat ko na pati yung ano nun, yung memory. Tinanggal ko na yung mga ano na kon. Kape tayo, kape. Right? Sarap nito kape.
Sarap. Kinagat na ako ng lamok eh. Langgam ba yata eh. Ito. Anong oras na kaya? Anong oras na kaya?